Hindi lang love, love na love.
What's up, what's up mga ka-GB?
Tayo! Hindi na pa ako uuwi!
Biro? Mag-enjoy ka.
Maganda ka kasi.
Hindi tayo, inay.
Nanay.
Sa akin. O di ba wala kayo natutunan?
Gusto kita makatrabaho. Masarap itong ano nga ba sinasabi ko?
Love.
Love ko yan. Maganda ako, promise.
Hello! Maganda. Ako. O, di ba? <laughs> Ngayon ho, tayo'y magpapakilala ng kakaibang husay. Ito pong taong to, nakilala ko to dahil sa kwentuhan. Nakita ko na napakahusay naman pala talagang umarte. Please welcome Christian Bables. Ayan.
Inay, maraming salamat, Inay.
Oo.
I love you, Inay. Maraming salamat po. Thank you.
Ay, naku, anak. Ngayon kasi, di ba, artista tayo. Ako yung host na artista. Pero, sabi nga nila, bakit hindi ka nagtatanong ng mga intriguing questions? Sabi ko kasi kung ako yon, ayoko ng ganun. Ayoko yung ginaganon ako. So bakit ako manggaganon?
Opo, Inay.
Sabi ko, kaya hindi ko gusto yung mga gusto ko yung happy.
Yes, Inay.
Yung mga magagandang nangyari sa'yo sa set, di ba?
Opo, opo.
Marami namang maganda talaga. Tsaka pag may nakilala mo na yung mga kasamahan mo sa pelikula, doon mo sila makikilala, di ba? Si ikaw, ano ang pwede mong i-share sa akin tungkol doon?
Wala po akong, kumbaga parang kakilala sa showbiz nung nagsisimula. Though bata pa lang ako, Inay, gustong-gusto ko nang mag-artista. Nung una, Inay, dance talaga.
Ah, okay.
Dance.
Oo.
Pero nung nakilala ko si Direk Ryan Carlos na, opo.
Ah, talaga kilala mo si Direk Ryan?
Prof ko po siya sa school. Sa Sobra.
Napakabait nun. Sobrang bait niya.
Sobra.
Sobrang, alam mo, kung sasabihin niya, baka hindi niyo maintindihan kung saan ako nanggagaling. Ay, itry mo siya kasi maintindihan ka niya.
Correct, correct.
Sobrang nakakaintindi.
Correct, Inay.
Napakabait na tao.
Sinabihan ako ni Direk Ryan na sabi niya, anak, alam mo, may nakikita akong something sa'yo. Sumama ka sa akin sa ABS. Sumama ko, Inay. Tapos, I really fell in love sa acting kasi doon ko parang na-outlet ko siya. Naging outlet ko yung acting talaga, Inay.
Maganda, maganda.
Oo, Introvert po kasi ako. Parang masyado akong mahiyain. Hindi ko na-express yung sarili ko through words. Pero Inay, nung na-discover ko yung acting, sarap sa pakiramdam.
Diba? Ano, parang yun yung ano ko. Dati nagmamarical drama special ako. Every week yun.
Opo, Inay.
Alam mo, kung wala man akong problema, masaya ako. Masaya to the extent na kaya mo umarte ng hindi ka masaya. Okay. Pero iba din yung hindi ka masaya ngayon, Tapos ang acting mo, kailangan mataas ang energy level mo, comedy pala ang ginagawa mo.
Mm. Mm.
Ay, ayan ang nangyari, luka-luka ako.
<laughs> Inay, feeling ko lahat ng aktor loka-loko loko-loko at loka-loka.
<laughs> Oo, loko-loko. Ayan, totoo yan.
Oo, kailangan natin.
Kasi hindi ba meron tayong mga eksena na ang lalim, no?
Mm.
Umiiyak ka or mapapaiyak ka, pero masamang masama o masakit na masakit yung nararamdaman mo.
Mm.
Tapos, cut na.
Mm.
Nandun pa ako eh. Hindi pa ako tapos, ano ba?
Oo, inay. Yes, tama. Tama.
Parang gusto mo sabihin na, relax lang kayo ha, umiiyak pa ako.
Oo, inay.
Sandali lang, ang hirap bawiin, no?
Oo, inay.
Yun din ang rason kung ba't luka-luka ako.
<laughs> Opo.
Yung mga eksena na gano'n, ang hirap, anak. At saka ang hirap ng bumawi, ang hirap ng umalis ka dyan, yung gano'n.
Opo. Mm. Mm.
Ang hirap-hirap nun sa akin. Diyos ko, tapos na nga, umiiyak pa ako.
Opo.
Sabi ko, pwedeng ano, bigyan niyo ako ng sandali.
Opo.
Sabi ko kasi hindi ko kaya.
Nay, I agree with you, inay. Kasi, parang isa yan sa mga struggles ng isang actors na hindi minsan alam ng mga tao, na ano, nakikita nila siguro ang most of them, ang akala nila kapag sinabihan tayo ng direktor or ng script na ganito ang eksena, kailangan mong umiyak, automatic sa atin yun, inay, proseso kasi siya.
Oo. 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 Oo, proseso siya. Hindi naman siya pwedeng etchusin, hindi mo pwede.
Opo, totoo.
Comedy, etchusin mo, okay lang, di ba?
Opo.
Pero ito hindi eh.
No.
Hindi mo pwedeng, hindi ko nga mabakla ito eh, di ba?
Mm.
Paano pinaghahandaan ng isang role? Kunyari, ano, anak ka pero ang magulang mo mayayaman, pero na-in love ka sa hindi mayaman. Di ba may mga discriminating kinebular dyan?
Mm. Mm. No matter the character, inay, laging ang core ko ay yung puso ko, kung paano magmahal si Christian, kung paano.
Mm. Very good. Na, ang ganda naman ng sinabi mo.
I love you, inay! Oh my God! Napalakpakan ako ni inay!
Gustong-gusto ko naman yun.
Aray, thank you, thank you po. Salamat, kinikilig ako.
Alam mo, ganun ako eh. Pareho tayo.
Inay, kinikilig.
Ganun din ako. Ganun din ako, anak.
Kinikilig ako, thank you po.
Ganun ako. Yung kailangan nararamdaman kita.
<sighs> Oo.
Kailangan kaya ko ibigay sa'yo yung heart ko. Kahit mamatay ako, bibigay ko siya sa'yo.
Mm. Opo, inay.
Ganon, di ba?
Yes, inay.
Ang hirap nun, pero pag nakuha mo yun, hindi mo kailangan umarte.
Mm.
Tandaan mo to, when you speak from the heart, you'll never go wrong. Ganon lagi.
Thank you, inay. Yes.
Puso lagi. Yun lagi ang panalo dito.
Tama, tama po. Mm.
Yun lagi ay kapapanalo mo sa lahat. Ang puso mo. Di ba? Bakit nagsisinungaling o marunong bang magsinungaling ang puso? Hindi, di ba?
Tama, tama, inay.
Hindi siya nagsisinungaling.
Tama.
Yun nga lang, depende sa kausap mo. Kung may puso, eh baka wala rin kaluluwa. Eh, paano na yun? Hindi na talaga tayo maiintindihan.
<laughs>
At saka naniniwala ako dun sa kasabihan na ang isang eksena, kunyari lima kayo, pag nag-take, Natapos yung eksena, kailangan kayong lima, isa lang kayo.
Mm. Ang ganda nun, inay. Yes, tama po.
Kasi hindi ka kunyari ako, hindi ako magsha-shine doon sa eksena na yon. Kung naggagaling-galingan ka, kailangan mo ng suporta, anak eh.
Oo, opo.
Tanggapin mo na itong scene na to, scene niya to. Pero tutulungan ko siya dito. Kailangan namin maging isa.
Ang ganda, inay.
Walang ano, walang, bakit ako si ganito? O ako naman si ganyan. Di ba may ganon? May mga feeling, mga ano, ayoko ng gano'n.
Oo.
Wala akong label, anak eh, pag nagtatrabaho ako. Ayoko yun eh. Yung label na yun, mawawala din yun. Di ba? Pero yung puso ko, mananatiling totoo.
Ah. Sarap. Sarap sa puso, inay. Salamat, salamat.
Oo.
Oh my God.
Di ba maganda, anak? Kaya nung sinabi mong puso, panalo ka kaagad.
Yes. Thank you. Salamat.
Diyos ko, ang dami mo, anak, awards, di ba?
Thank you, inay.
Ang dami, pelikula mo, di ba?
Awa ni God.
Die Beautiful. Anong pakiramdam? Bakit ka pumapayag na ang mga roles mo lagi ay bakla ka?
Inay kasi, kung walang tatanggap, sino? Halos lahat po nung mga actors natin, kumbaga takot dun sa stigma.
Oh. So far, ang ganda ng mga ginagawa mo.
Thank you, inay.
Natutuwa ako.
Galing kay Maricel Soriano.
Ano ka ba, anak?
<laughs> Sorry, inay.
Ano ba, anak? Nanay mo lang ako, no?
Sorry, inay. Sorry, sorry.
Ano ka ba?
<laughs> Okay.
Hindi, pero natutuwa ako kasi alam mo ako, ganun din ako. Kagaya mo. Masasabi mo ba naging madali ang pagpasok mo sa industriya?
Hindi po, inay. Mahirap kasi series of ano po, series of rejections. Ito yung mga panahon, inay, na ang dami kong mga naririnig na pupwede ko sanang gamitin para, ayoko na lang, wag na lang, di.
Maganda, gamitan mo minsan. Makailangan mo yun, kakailanganin mo yun. Tago mo lang, pero gamitin mo minsan.
Opo, inay.
Lahat yan, mga salita na yan. Ang ending, magpapasalamat ka doon sa taong ayaw ka. Sabi, salamat ha, dahil ayaw mo ako.
Oo.
Kaya pinaghusay ko.
May one time nga, inay. Ano pa po ako? Extra. Tapos, nag-shooting kami ng 26 hours. Bilang ako, nung mga panahong yun, gustong-gusto ko, inay, kasi first time ko yun eh.
Oo.
Tapos parang yung energy ko dun sa pag-arte, talagang gustong-gusto ko ibigay. Wala naman akong linya. <laughs> Inay, wala naman akong linya. Gusto ko lang makita na, okay, sige, gagaling ako kahit wala akong linya. Hindi ako binayaran, inay.
Tapos, pero nilabas naman nila.
Hindi, literal, nilabas naman po nila. Ang TF ko noon, inay, 3.5.
Mabuti naman. Na itong hanap buhay natin na to, pag binigay mo naman lahat yun sa kanya, lintik naman ang balik sa'yo.
Totoo, inay. Totoo.
Nako, kikilabutan ka.
Totoo, inay.
Lalo na pag may isang tao na fan mo, na mag-explain sa'yo na saan ka nag-umpisa, ganito, hindi ako nahihiyang sabihin, na nag-extra ako, na nagganito ako. Okay lang lahat yun, anak. Kasi yung nagpapakumbaba ka.
Tama, inay.
Maganda yung nagpapakumbaba.
Tama po.
Gusto ko yun. Anong pinaka-challenging na na-experience mo so far sa showbiz?
I think yung ano na, yung mga rejections na Kahit na sinasabi nung mga nasa paligid ko na hindi, hindi ka para dito, pinilit ko talaga yung sarili ko kasi ako lang nakakaalam, inay eh. Sabi ko, itong amount of love and passion that I have for acting, hindi nyo naman alam to eh. Ako nakakaalam nito. So, I know.
At saka alam niyo yung Direk Ryan.
Yes po.
Oo. Ang sarap-sarap niya kausap, grabe.
Opo.
Alam mo, mag-usap kami niyan, tagal.
Oo.
Kasi hindi na naman kami magkita ng matagal.
<laughs>
Ay, kasi may gagawin siya, o ako naman may gagawin din.
<chuckles> Mm.
Hindi kami makapagkita ng, uy, Direk, ano ba? Parang palagi naman tayong ano, nakaw na sandali. Para naman tayo magsyota, di ba?
<laughs>
<laughs> Di ba nanay mo nga ako, di ba? Sabi ko, sino makakaintindi nito? May pinag-usapan natin dalawa.
Mm.
Sabi ko, wala naman, kahit makinig sila.
Inay, nung ako'y estudyante, di ba, naging prof ko si Direk Ryan, yung inyong ginawa, Florinda.
Ay, my God!
Opo. Inaaral namin yun. Inay.
Ang lalalim nun.
<laughs> Oo.
Alam mo, makikita mo parang totoong-totoong nakikita ko. Wala naman tao sa harap ko.
Totoo, inay. Ang galing mo.
Walang tao sa harap ko. Pero ang nakikita ko ay yung taong yun na ako lang ang nakakakita.
Ang galing. Inay, yung eksena na, sorry, inay, ah.
Ay, hindi, okay.
Ako'y magpapaka-fanboy lang.
Hindi, okay lang na.
Yung eksena na nakatulala ka, tapos sinasampal-sampal ka ni Miss Cherry Pie.
Mm.
My God, inay, paano niyo po na-pull off yun? <laughs> Ang galing mo!
Eh, ganun talaga. It follows eh.
Yeah.
Pag andun na yung heart mo, andun na, hindi na mababayaran ng pera yun para humiwalay.
Tama.
Nandun na, nakadikit na yun eh.
Ang galing, inay. Ayun ang hindi ko makakalimutang eksena doon sa Florinda.
Diba? Kung meron kang challenge, siyempre meron ding memorable.
Memorable.
Sabi nga nila, <laughs> di ba?
<chuckles>
Anong pinaka-memorable na role na nagampanan mo so far?
Na yung sa Die Beautiful.
Ah, talaga?
Opo, yung sa Die Beautiful, inay. Kasi yun yung nag-open ng door sa akin, inay.
Oo.
After nun, parang nag-open po yung mga opportunities para sa akin.
Kasi magaling ka. Ito sinabi sa akin ng Daddy Dolphy ko to. You cannot put a good person down. Lalo na kung mahusay kang artista. Hindi ka pwedeng ibagsak, piliting lumuhod. Speaking of Die Beautiful, kamusta ka work si Paolo Ballesteros? Anak-anakan ko din siya dahil ayan, nasa kabilang istasyon naman yan, di ba?
Opo. Inay, masaya. Masaya ka-work si Paolo.
Masaya.
Ito yung kailangan lagi kang merong baon. Oo, kasi inay, si Pao, very spontaneous siya.
Oo. Oo, spontaneous din siya.
Pagdating sa mga, opo, pagdating sa mga bitaw ng mga punchlines, iba si Paolo.
Magaling siya. Oo, okay siya, no?
Opo.
Mahusay din. Tsaka ang galing niyang drawing ang mukha niya.
Oh, inay, grabe.
Diyos, talagang yun ang kuha niya, no?
Kuhang-kuha. Mm.
Eto na nga, dumating sa'yo ang Dirty Linen na araw-araw trending, <laughs> di ba? Paano ka na napa-oo sa project na yan?
<laughs>
Kasi di ba nakaka-tense?
Opo, inay. Ang ganda ng material.
Oo nga daw eh.
Opo, ang ganda po ng material, inay. Kagaya po nung sinabi nyo kanina, mapuso.
Oo.
And yung casting, Inay, powerhouse. John Arcilla, Janice de Belen, Angel Aquino.
Wow! Oh, di ba? Oh my God.
So parang okay, game. Opo, blessing yun para sa akin, Inay, na napasama ako sa ganung pelikula.
Ano masasabi mo na kayong lahat na cast ng Dirty Linen nagpauso ng mga mata-mata acting na sobrang hinangaan ng lahat?
Inay, parang hindi ko, parang dapat ikaw yun. <laughs> Mga mata-mata acting. Parang hindi ako makakapayag na kami. Ay, dapat ibibigay ang credit, Inay, sa inyo.
Bakit? Ano, mata-mata ba ako?
Oo, Inay. Inagaw mong lahat sa akin. Ganun, Inay.
Ah, gano'n?
<laughs> Oo, Inay.
Talaga?
Oo, Inay. Oh my gosh.
My God.
Ikaw yun. <laughs>
Naku, salamat. Anong sign mo?
Sagittarius po.
Oh my God! Kagaya ni Kuya, yung anak ko, panganay.
Oo. Sagittarius, December 6.
O, mababait kayo. Alam ko yun.
Thank you, Inay.
Saka magaling silang kaibigan.
Thank you, Inay.
Mabuting kaibigan.
Ah, thank you, Inay. Salamat po.
Na mahusay silang kaibigan, maaasahan mo sila. Kung kinaaawaan kayo sa Dirty Linen, galit na galit naman ang madla sa'yo, <laughs> di ba? Sa Saving Grace, o di ba? Anong pakiramdam? Bakit naman nagalit ang tao? Ano ba?
Inay, kasi grabe sungay ko doon, Inay. Oo, as in, oo po, sobrang salbahe ko doon, Inay.
Bahay ba siya doon? Bahay?
As in, nananako ako ng bata.
Bahay-bahay ka pala.
<laughs> Nanako.
Nagnakaw ka ng bata? Buti na. Sinako mo?
Nilagay ko yung bata sa sako.
Ano yung pusa?
<laughs> Exactly, Inay.
Niligaw mo?
<laughs> Tapos binugbog ko, Inay.
Ay, kawawa naman.
Opo, kawawa talaga. Ako din mismo, parang, of course, Inay, sa ating mga actors, dapat din natin ginajudge yung ating characters, ano? Pero umabot...
Ay, hindi, ginajudge ko. Ginajudge ko.
<laughs> Talaga, Inay.
Oo, ginajudge. Eh, tanga pala ako dito eh.
Opo.
Bakit sinabi ko ganito? Eh, hindi naman pala at alam ko.
<laughs>
Yung ga, bakit gano'n ang tanga-tanga niya?
Parang umabot dun sa point na kinu-question ko yung karakter.
Ah, tama. Pero maganda.
Opo, Inay, kasi sobrang sama niya na.
So, tama yan, tama yan.
Sukdulan sa kasamaan yung karakter ko noon, Inay. Eh, first time ko pong magkontrabida.
Pangalawa niyo na itong pagsasama ni Jennica Garcia. Swak na swak daw ang tandem niyo. Totoo ba yun? <laughs> Natatawa siya.
<laughs> Oo, Inay.
Bakit ka tumawa, anak? <laughs> Alam mo, cute ka dyan.
<laughs> Oo, Inay.
Maganda. <laughs> Pati tuloy ako, tawan-tawa.
<laughs>
Ano ba yan?
Ay, yes.
Oo. Okay, good.
Oo, Inay.
Okay, good.
Inay.
Mabait na bata ito, ha? <laughs> Alam ko na eh.
<laughs>
Alam ko na yung sagot mo.
Opo.
Nagkaintindihan tayo.
Nagje-gel kami lagi ni Jennica.
Yes. Sa Saving Grace, kumusta naman tatrabaho si Julia Montes? Gusto ko makatrabaho tong batang to eh. Oo. Na isa rin, so, ang galing, di ba?
Ah. Opo, Inay.
Nakakaloka yung batang yan.
Inay, bukod sa magaling, mabait.
Mabait pa.
Mabait.
At saka alam mo, she's very understanding.
Opo, Inay. Hindi ko ni-expect na magiging magkaibigan kami ni Julia.
Mabait yung batang yun.
Opo.
Alam mo ba, natugulat ako dahil sabi niya, Nay, nagsama na ho tayo sa pelikula. Ha? Kailan? Saan? Sa Tito. Ano? Tito? Ay, parang kailan lang yan, di ba? Sa akin, sa Tito? Sabi niya, bata pa po ako, huwag masyadong igit-igit yung bata. Masakit, alam mo yun, masakit. Isa rin sa sobrang hinangaan ay ang mga eksena niyo ni Zia Grace.
Masarap ka-work yung bata, Nay. Kasi mahusay. Kagaya po nung sabi natin kanina, puso din yung bata.
Oo.
Mm.
Ah, galing niya, no?
Puso din, marunong siyang mag-react. Opo, hindi po siya yung dinumero. Grabe siya maghumugot. Parang hindi, minsan kami nagtataka kami, saan hinuhugot ng batang ito yung emosyon niya?
Alam mo, tingin ko sa kanya, Angel. Meron ka bang dream role? I mean, may nagawa na? Or gusto mong magawa sana?
Inay, ito, God as my witness, Inay. Dream ko na maging anak mo sa isang proyekto.
Naku, madali lang yan, anak. Eh, Diyos, hindi pala akong producer. <laughs>
<laughs> Dream ko na maging anak mo sa isang pelikula.
Oo, anak. Gusto ko din.
Ayun po ang aking dream.
Oo, ang ganda. Maganda yan.
<laughs>
Gusto ko, at least makakatrabaho na kita, Christian Bables.
Uy, Inay. Oh my God!
Oo, diba?
Matutunaw ako, Inay.
Alam ko, memorize ko yung pangalan niya.
<laughs>
Ang gusto ko pa sabihin, Christian Bubble. Di ba kasi parang bubble gum yung Bables.
Oo, Inay.
Bables.
Sabi ko nga, Inay, hindi pa binibigay sa atin ni God or ng universe. Sige, ako gagawa ng paraan. <laughs>
Oo, sana maganda yung ano, maganda yung mga experience nating dalawa.
Oo.
Yun ang, lagi ko kasi gusto, masaya sa set.
Oo nga, Inay. Oo nga, Inay.
Alam mo, hindi na yung kagaya ng dati na alipin ka ng pera lagi. Di ba? Hindi ko sinabi na, wala akong masamang ibig sabihin doon. Kumbaga, nagiging tao lang ako na, sino ba hindi nangangailangan ng salapi, di ba? Lahat naman tayo kailangan natin yan.
Oo, correct, correct.
Pero huwag kayo magnakaw ng kay dami-dami. Ang dami eh.
<laughs>
Maraming salamat, anak. Pinaunlakan mo kami. Mag-wrap up na po kami. Kasi po, dahil sa mapapanood niyo naman po kami dalawa ni Christian dun sa kanya pong YouTube channel.
Yay! Yes, Inay.
Ayan!
I-search nyo lang po, mga mahal. Christian Bables. Yan. Nag-iisa lang naman po na YouTube channel yan. Andun kami ni Inay. Pinaunlakan ako ni Inay. So sana po ay inyong makadalaw po kayo sa aking YouTube channel.
Doon niyo po talaga mapapanood. Kung ano po ang papagawa nitong batang to sa akin, hindi ko pa ho alam. Sana wag naman hostess, no? Kasi baka naman hostage, di ba? Hindi ko alam kay Christian kung anong gusto niya. <laughs> Pero maraming maraming salamat sa inyong lahat. Nandito po sa ilalim, sundin na lang po natin. Sundin niyo na kasi. Di ba? I love you all. Bye!